Nag-carve ang twins ng dinosaur pumpkin para sa Halloween.
Kahapon.
Kahapon ay bumili pa kami ng iba pang pumpkin.
Actually,
Actually, tatlo to kaso feeling namin hindi namin makakarve itong isa.
parang
Parang masyado na siyang maliit tapos matigas din kasi to.
so
So pwede siya pang decorations na lang.
at
At ngayon, gagawa nga tayo ng dinosaur pumpkin.
kin
Tamang-tama din kasi meron ako nito mga dinosaur na molders.
at
At mas mapapadali nga ang paglalagay natin ng dinosaur dito sa mga pumpkin.
syempre
Siyempre, hindi kumpleto ang Halloween ng walang dinosaurs.
tinawag
Tinawag ko na si Charlie and Chino pero dito makikita nyo nag-aasaran na talaga sila.
pina
Nakita ko nga rin kay Charlie itong maliit naming pumpkin pero sabi niya pang decor na lang daw.
kumuha
Kumuha na ulit ako ng bowl para paglalagay ng mga buto.
tinawag
Tinawag ko na din ang kanilang daddy para i-open na yung top.
and
Para maalis na nga natin yung laman ng pumpkin.
sabi
Sabi ko this time medyo mas lakihan na niya yung butas para mas madaling kunin yung loob and para mas mabilis.
and
Though itong mga pumpkins na to, mas maliit siya kaysa dun sa last time natin na ginawa. Parang medium size lang kasi to tapos yung last time na ginawa natin is extra large.
at
Dito si Charlie and Chino, tingnan nyo nagpipilitang kumain ng pochi.
kanina
Kanina pa yung dalawang yan naghaharutan.
pinipilit
Pinipilit kasi ni Charlie na kainin ni Chino yung mga pochi.
ka
Kaso si Chino ayaw na niyang kumain, napipilitan na lang talaga.
and
Anyway, nabuksan na din namin itong pangalawang pumpkin.
at
At ito na nga yung time para mag-start tayong mag-scoop. So bali tinanggal ko lang ulit yung mga buto.
scoop nag-offer
Offer na nga din ng help si Charlie and Chino para daw mas mapabilis.
pero
Parang mas papatagal kami kapag ganito.
sinaid
Sinaid ko lang ulit yung mga laman ng pumpkin.
kin
Tapos, para mas mapadali din mamaya pagka-carve, ninipisan ko yung loob. Kasi medyo makapal din pala talaga yung loob nito kaysa dun sa malaki.
kasi and
And ito nga, tingnan nyo, super linis na.
so
Bali, same lang yung ginawa ko dun sa pangalawang pumpkin.
tinry
Try ko ding tanggalin yung medyo malambot pang part para nga numipis. And then dito, chinecheck ko na kung ano ba yung magandang design nitong pumpkin.
and then kailangan
Kailangan nga din pala natin ng pangpukpok. So dito, naglagay na muna ako ng isang dinosaur.
so
And tinatry ko muna kung kaya ba talagang gawin.
and kailangan
Kailangan pala talaga malakas yung pagpukpok. Tapos, pinush ko lang. Tingnan nyo nga, perfect na yung pagkakatanggal.
nag
Nag-add pa ako ng isa pang dinosaur kasi madami pang space. At para iba't ibang dinosaur din yung design.
at ay
Ibang part talaga na makapal pa rin kaya hindi nga matanggal.
dito
Ito nga ay muntikan pang ma-stuck. After ng dalawang dinosaur, nag-add pa ulit ako ng isa pa.
same
Same lang ulit, pukpok, tapos push. Muntikan pang masira, buti na lang hindi masyadong halata.
meron
Meron pa nga din palang space dito sa gitna kaya naisipan ko pang mag-add ng isa pang dinosaur.
ka
Kaso nung isang pukpok ko, ayan, muntikan nang matanggal. So sabi ko okay na muna itong tatlo.
so and
And maganda na naman yung tingnan pagka meron ng ilaw.
next
Next na pumpkin is same lang din na dinosaurs. Pero dito hindi ko siya completely na binaon.
pero para
Para ang twins mamaya yung magpupukpok.
para
Para at least hindi din sila masyadong mahirapan.
so after
After ko malagay yung tatlong dinosaur, tinawag ko na nga si Charlie and Chino.
at
Dito, ayan, pinupukpok na nila yung mga dinosaur.
kalahati
Kalahati pa lang kasi yung nakalubog dyan, kaya sabi ko konti pa.
pa
Kaso natatawa ako, natatakot silang matamaan itong pangpukpok.
mas
Mas matigas kasi Itong pangalawang pumpkin.
Off.
After namin malubog lahat, ito na nga yung mga dinosaur. So pinagpupush ko na lang itong mga bakal.
So,
May konting mga naiwan pero okay lang kasi pwede naman gumamit ng knife para mas pulido din yung mga dinosaur.
may para
Then kinuha ko na tong aming electric na kandila.
then and
Then pinalagay ko na dito sa mga pumpkin.
and
Ready na mamaya to para sa Halloween.